Guys, magandang araw. Pero para sa akin, hindi siya maganda talaga masyado yung araw dito sa amin dahil alam niyo mga ka-farm, uh, kakahinto pa lang ng matinding ulan dito sa amin, ay nako, ang resulta, hindi napigilan talaga at hindi namin na-control yung uh, molast or yung tinatawag dito sa amin na kuhol. So tingnan niyo mga ka-farm, yan ang damage or epekto uh, sa tuwing uh, nagpapatanim kami dahil during taniman wala namang ulan, pero kinabukasan dumaan yung low pressure, magkasunod-sunod yung halos tatlo, apat na low pressure hanggang sa matapos yung isang buwan. Ay nako, napakagrabe talaga. Halos limang pakiti na, ay hindi pakiti, limang boxes na ng uh, anti-kuhol or yung pamatay pisting kuhol yung nagastos namin mga ka-farm. So sa hindi pa natin uh, kailangan ano mga ka-farm, kung tayo ay siyempre mababa yung resistensya, ay nako, napakaano talaga mga ka-farm. Tingnan nyo yung sanhi ng ginawa nating uh, uh, palaya natin. Yan, tingnan nyo mga ka-farm, mayroon talaga ano mga kakulangan na kung saan ay ano uh, hindi na siya pwedeng uh, kailangang uh, apasan in Bisaya na pagtaniman or magtransplant tayo na ano ibang uh, variety dahil posible merong posibilidad na hindi siya magkasabay na during anihan. Kasi o tingnan niyo mga ka-farm, kasi ibang variety to, hybrid to, pero ito yung resulta. Itong isang kahon or isang kahon ang tawag dito sa amin, halos uh, upaw na gyud siya mga ka-farm. So tingnan nyo, di ba? Pero laban pa rin tayo mga ka-farm dahil uh, kahit wala tayong kalaban, <laughs> yung panahon lang. So syempre sa ngayon is maganda na ang panahon mga ka-farm. So alamin natin kung bakit bakit talaga mayroong kuhol. Kasi dati sabi-sabi nila ay merong mga kakilala na uh, nagdala dito dahil uh, nag-transfer sila dito na nirahan sa amin, tapos nagdala ng ano ilang pirasong kuhol, tapos dumami. Kasi una sa lahat yung kuhol ay yan ang pangunang source sa ulam dito sa amin. Pero yung kuhol ay naging piste na. So tingnan niyo mga ka-farm, kahit advance pa tayong nag-ano, uh, advance tayong bumili ng anti-kuhol, hindi pa rin natin napigilan dahil alam nyo ba kung halos isang buwan dito, simula sa December, uh, nagpapatanim ako, may starting na na ulan. During uh, during planting uh, time, uh, walang ulan, pero kinabukasan meron na. Hindi na nga ako nakapag-spray ng para anti no yung pre-emergence.
Nag-spray ako pero kinabukasan iwan ko kung may resulta ba yun. Pero kasi meron namang ano, ah, tumubong ah, mga damo, damo. Pero tingnan niyo mga ka-farm, oh, dito talaga banda. Pero dun sa medyo unahan mga ka-farm, di na masyado siya apektado dahil ah, advance akong nag-spray. Tapos ah, hindi lahat na ubos kong na-sprayhan before planting. Sa supposed to be mga ka-farm, kailangan tayo ah, mag ah, control una bago tayo magpapatanim kasi mas maganda ang resulta yun, ah, yun ang kung yun ang gagawin natin una, yung mag-control tayo bago magtatanim. Yung kontrolin muna natin yung kuhol or patayin natin or isprayhan natin ng pangkontra kuhol. Pero dahil sa sama ng panahon na dulot dito at kasama dito yung sa L P or low pressure area, kasama dito yung Caraga region, apektado yung bayan ng Esperanza. So kasali yung nasa area namin. So tingnan niyo mga ka-farm. Yan, maraming talagang missing hills ang uh, missing talaga. O tingnan niyo. Yan, yan ang resulta. Sir, pero uh, sim pwede pa to ma-transplant mga simula ngayon kasi by next five days mag-apply tayo ng abono. Kung maganda yung kanyang saha or tillers niya, siyempre uh, kukuha lang tayo sa gilid, dyan ang ating itatanim. Hindi siya pwedeng uh, magtanim tayo na ano. Meron akong itatanim pa pero konti na lang. So yun, kukuha lang tayo sa gilid or sa Bisaya ba magsipak. Sipakan na to. Tatanggal, magtanggal tayo ng ilang tillers tapos ilagay natin sa missing hills. Katulad yan. Example mga ka-farm, yan. Uh, uh, bunutin natin yan tapos uh, kukuha tayo ng, magtira tayo ng isa tapos dyan, segregate natin yan bawat hills na karugtong dyan sa linya. Dyan, ganyan. Ganyan. Dahil alam nyo mga ka-farm, sayang yung area na uh, magpa, maghintay tayo ng ilang buwan, mga three to four months na masayang yung area. Tapos masali yan sa pag-spray uh, during uh, mag-apply tayo ng fertilizer, so damo lang yung tumubo. So halos ito talaga dito yung isang ka kahon, kahon bang tawag dito, ang mas grabe apektado talaga sa alcohol. Tapos dyan, tapos doon. Mm. Yan, this is my farm. So mas dominant sa area na sa area ko mga ka-farm yung rice dahil yung rice ay nasa three hectares lahat at hindi pa ako nakapaglagay na sa ano, may fish pond naman ako. Hindi pa ako nakapag uh, stocking ang tawag diyan, nakapaglagay sa fish pond. So yan ang payag ko mga ka-farm, kung saan dito ako nagla-live dati. O tapos doon yung proper na payag ko din, payag pa rin tawag dyan, kung saan doon ko linagay at uh, pinapatira yung inay. At wala pa rin na, hindi pa rin natapos. Yan. Siguro by next uh, cropping, kung kahit uh, maraming missing hills dito, baka bigyan pa tayo ng ano, uh, depende na lang sa blessing. Hindi natin alam kung ilan ang ibigay sa atin na kasako sa harvest na ito, dahil dati uh, pinagtaniman ito ng seed production. Pero alam niyo mga ka-farm, uh, huminto ako bilang isang seed grower at saka seed production. Huminto ako dahil sa katagalan ang payment at saka ako'y parang malulong sa utang, <laughs> malulong sa utang. <laughs> Grabe. Kasi kapag tayo ay ako, hindi naman ako masyado, ano, uh, ano lang talaga ako, bilong pa din ako sa maliliit na farmer. Kasi halos yung mga big timer dito ay umabot sa mga uh, twenty hectares. So ako ay nasa tatlong hektarya lang. Tapos ano lang mga ka-farm. So huminto ako bilang isang seed grower. Dahil alam nyo mga ka-farm, yung seed grower dito sa amin, matagal yung payment sa seeds. Government yung magbayad pero napakatagal talaga mga ka-farm, as in. So dito banda, tingnan nyo mga ka-farm, oh. Hindi naman masyado apektado siya dito, pero dito banda ay apektado siya. Yan, pero ah, hindi natin alam kung magkano ang ibigay sa atin ng blessing nito mga ka-farm, dahil alam nyo itong klaseng variety is hybrid. So dati inbred variety yon. Yung one point six ko ay kumuha lang ng one hundred, yung one point six ko ay kumuha lang ng one hundred twenty-five. Mm. Kasi inbred yun, tsaka hindi masyado maganda yung uh, yield na yun. Tapos ito one point six ay uh, solid to hybrid lahat yung itinatanim ko dito mga ka-farm. Kaya hindi natin alam kung magkano ang ibibigay niya dahil hybrid ngayon. So ah, kailangan pa din subaybayan natin mga ka-farm yung uh, yield nito. So ang masasabi ko is mag-pray lang tayo kung magkano ang ibibigay talaga nito sa ating uh, kung ano ang harvest or yield nito, upang syempre naman makapagbili tayo <laughs> kung anong uh, kailangan natin bilhin sa susunod na cropping, kung makapili tayo ng kung anong variety. So balikan natin mga ka-farm yung magiging uh, bilang isang uh, na, nag-seed production or nag-seed producer. Dahil alam niyo mga ka-farm, hawak din ng ano, kooperasyon yung payment. So uh, iwan ko ba kung bakit. Dati kasi oh, halos mag-iisang buwan na tong tanim ko, tapos wala pang payment sa sinusundan nito. So iwan ko, hindi ko alam kung bakit. So yun ang dahilan kung bakit ako'y huminto bilang isang mag-seed production. So yun. Mm. Dati ay, ay dati sa, sa next na naman na taniman mga ka-farm ay siguro hindi ko ito ano i-direct, ano lang yung method ko gagamitin is direct seeding na lang siguro lahat para hindi magastos. Kasi alam niyo mga ka-farm, o katulad nito oh, sa bayad sa pagpapatanim is twenty-one K na dahil seven thousand per hectare. So twenty-one thousand na ang bayad nito. So parang failure na tayo diyan. Tapos sinundan pa ng mga low pressure, di ba? Masakit isipin bilang isang uh, farmer's life. Ito talaga ang farmer's life, or bilang isang uh, farmer, kung tayo ay uh, sasalang sa ganito uh, klase sa buhay na ganito is kailangan tayo matatag mga ka-farm. Kaya dahil kung hindi tayo matatag ay nako, yung iba nga dito is yung big timer na sana yun. Tapos napakayaman talaga. Pero alam nyo mga ka-farm, dahil sa yung ano niya, parang machismis na to ba? <laughs> Yung business talaga niya ay meron namang ano, sa sinalihan niya ng uh, tawag diyan in Bisaya is gisagulan mo yung mga binuang ba ng mga transaction. So siyempre da, di na di, hindi lang dalawang beses siya na kitaan ng mali sa government. So may penalty siya na halos uh, hindi natin mabilang, or kung bilangin natin ay aabot sa mga thirty million ang penalty. So siyempre wala siyang magawa. Pwede naman daw sabi ng asawa sana na ma-resolve yun, pero no choice. Sino naman taong kung gustong magpapaalam ay nako, dahil ano na to na yun mga ka-farm, parang uh, naubusan na siya ng pasensya. Kasi milyonaryo na siya, tapos uh, nag-ano pa siya, naghahanap pa siya na uh, mas lalaki pa yung kita. So nag uh, business siya ng mga against the against the government. <laughs> So yun, kaya hindi niya matanggap-tanggap yung mga penalty, maraming mga ano babayaran niya. So siya ay nagbigti. So no choice, ang asawa, hanap siya ng bago, panibagong asawa. So yun, at yun lang ang mai-share ko. So kailangan dapat bilang isang farmer, so kailangan tayong matatag mga ka-farm. Matatag ang damdamin. <laughs> Katulad nitong pangyayari oh. Tingnan niyo, napaka napakaan talaga mga ka-farm.
Di ba? Kawawa tayo diyan. Tapos pag harvest pa nito, uh, mura pa yung bilihan ng fresh harvest ng palay. So mas kawawa talaga yung farmer. Paulit-ulit lang mga sinasabi ko mga ka-farm, at least farming is life. That's it, and God bless everyone. Happy farming. Thank you so much for watching.